Leilani? Leilani, ikaw nga! Kumusta ka na? Tagal ka na ba nakalaya?
Kailan lang?
Dito ka ba nagtatrabaho?
Eh, ikaw, anong ginagawa mo dito?
Dito yung opisina ko. Nagtatrabaho ko sa Cristobal's Flight School. Teka, matagal ka na ba dito?
Unang araw ko.
Tingnan mo nga naman, after all these years, dito pa tayo magkikita. Masayang masaya ako para sa'yo na nakalaya ka na.
Nahirapan lang akong mag-adjust sa buhay sa labas. Pero okay na to. Kesa naman sa loob.
Kumusta nga pala yung anak mo? Naalala ko na kwento mo sa akin noon nung nasa kulungan tayo. I'm sure binata na siya ngayon.
Oo. Nagkita na kami at nagkausap na kami. Yung anak mo, kamusta na? Magkasama pa ba kayo? Mabuti ba ang lagay ninyong dalawa? Hindi mo ba naisip na...
Bihis ka na.
Teka lang muna. Baka di ko kayanin.
Ba't naman di mo kakayanin?
First time ko to eh. Saka di naman ako sanay.
Alam mo, kabado ka lang. Okay lang yun. Kabado naman kami lahat eh. Diba? Tsaka ka-eksena mo naman parati itong si Princess. Aalalayan ka niya, di ba, Princess?
Basta ang importante matuloy yung play. Understudy ka naman ni si Onse eh. Hindi mo ba talaga kaya?
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Ah. Oh, sige na. Para sa play.
Yun! Ayos!
Para sa play.
Oh, go. Bis ka na.
Bis ka na!
Oh, magbihis ka na.
Kasya ba?
Oh, parang saktong-sakto sa'yo yun ah.
Sakto, sakto eh.
Precise na. Oh. Kaya mo yan.
Divina, hanggat sa may nakakaalam ng sikreto niyo, hindi ka safe.
Sino magsasabi sa atin? Ikaw lang may alam. Ako, tayong dalawa.
Hindi, may kinukwento ka sa akin noon, yung nagpaanak sa inyo ni Sharlene sa kulungan.
Ah, si Leilani.
O, nasaan na yung babaeng yun?
Ewan ko, sa kulungan. O baka patay na.
See, you can never can tell.
Itigil mo na nga yung pangungulit mo. Basta hindi pwede malaman ni Raymond. Hindi. Okay?
Anong hindi ko pwedeng malaman, Divina?
Leilani, okay ka lang ba? Bakit ka umiiyak?
Sharlene, may kasalanan ako sa'yo.
Kasalanan?